Ayan, ah, magandang gabi po sa inyo lahat mga idol. Sa balay ngayon ay may kukunin kaming gagamba. Dalawa mga idol. Bali, in-upload ko na to kanina sa short video mga idol. Kaya lang, ah, gusto kong gawa ng full video mga idol. Diyan lang nak, diyan. Diyan lang. Dalawa yan eh. Ayun, kasama ko yung mga anak ko mga idol. Pati si Bunso, nandyan. Ay, may tugtog.
Sige. Mali Maliit lang yata yan.
Ha?
Maliit lang yata yan.
Ako akin na lang.
Tingnan mo, gagamba ang bahay. Ay, kurinti.
Kuryente, itim na itim. Itim na itim.
Ilagay mo doon nak sa ano nak. Doon oh.
Tara, Ben, tara. Patingin, Ben.
Yan.
Yun, lagay mo na.
Lagay mo.
Malagkit ang kamay oh. Parang namamatay oh.
Lagay mo. Lagay mo. Ayun na.
Okay, maglalaban ko. Eh, wala na yun. Patay yan.
Hindi, hindi sila.
Hindi, malagkit eh. Malagkit kamay ni Ben. Parang dumidikit yung ano eh. Gagamba sa kamay niya eh.
Ayun na.
Yun na.
Ay, hindi pa. Mamaya yan.
Mamaya.
So, ayan na mga idol. Uh, bali nakuha na namin yung gagamba. Bali bukas na namin ipaglaban yun mga idol. No? Bali ilalaban ko mga idol sa gagamba ni Bunso ulit. Sana manalo tayo doon kay Bunso mga idol. So ayun lang, uh, pinapakita ko lang sa inyo mga idol, no? Uh, God bless po sa inyo lahat.